Ayun mga gawiks, ang masayang morning. Morning na maulan, makulimlim ang langit. Tayo ay nasa lansangan dahil may biyahe tayo at may service. Yan, tayo ay punta ng Santa Mesa mga gawiks. Maaga pa tayong babiyahe, may sundo, may service. Kaya samahan nyo ako mga gawiks, tayo ay babiyahe sa lansangan ngayon kung ano ang status. Ayan, medyo matraffic na dito. So dito pa lang tayo mga gawiks sa may Concepcion, Marikina City. So yun na nga mga gawiks, no, basta kanto, maraming mga jeep na pwedeng magsakay, magbaba, sila ay hihinto. Kaya yan, naka ka-traffic yung kanilang paghinto at pagsakay o yung magbaba ng pasahero. So ayan. So siyempre ganun talaga, normal lang yan, basta kanto ay traffic. So tuloy-tuloy lang tayo basta may usad. Ayun na nga. Traffic na, traffic na, maaga pa. So ayan mga gawiks, tayo ay mag-shortcut dito sa isang subdivision. So kaliwa tayo rito dahil may madaanan tayo dyan na school sa Concepcion, kaya iwasan natin. Ganitong oras ay busy ang school, may mga pumapasok na mga estudyante. Shortcut lang, shortcut. So dito wala tayong kasabay, walang traffic. So paglabas natin dito doon sa may palabas ng engineering ng Marikina City, maaaring doon na yung traffic mga gawiks sa may Gil Fernando Avenue. So ayan na nga mga gawiks, sana ay wag nang umulan, medyo maaliwalas na ang ating mga nakikita sa kalangitan. So tatlong araw mga gawiks, no, ma maulan. So ngayon sana ay wag nang umulan. So ito yung shortcut natin mga gawiks, no, medyo maluwag ang kalsada dito.
So ayan, tayo ay kakanan dahil ito ay palabas na doon sa Gil Fernando Avenue, no. Yan, papuntang Marikina City sa Blue Wave, Markington. So ayan, medyo maluwag. So walang mga jeep dito, walang jeep na dadaan. <laughs> So dito na tayo mga gawiks, palabas na tayo dito sa subdivision, no? At yan ang ating tumbok ngayon, yung Gil Fernando Avenue diyan sa papuntang Engineering, Marikina City. Ayan, tawid na tayo dito sa creek. So ito yung shortcut. Ayan. So ito na yung Gil Fernando Avenue mga gawiks, pag kaliwa natin. Dire-diretso na to hanggang Santa Lucia, Marcos Highway. So yan na, nandito na tayo. Mabilis lang dahil nag-shortcut tayo, no. Yan, dire-diretso na tayo doon sa ilog. Diretso ng C five mga gawiks, tapos Boni Serrano, Pangkarami tayo. Diretso doon sa Santa Mesa. So yan mga gawiks, nandito na tayo, no, sa siyudad ng Marikina City proper. Ayan yung may stoplight dyan mga gawiks, kanto ng Sumulong at Gil Fernando. Ayan. So yan mga gawiks, tayo ay palabas na dito sa sinorkata natin, no. Ito na yung Marcos Highway. Yan, pa C five tayo. Ito na yung ating lalabasan, palabas ng Marikina City. Ito na, Marcos Highway. Ayan. Sa tabing ilog tayo dadaan mga gawiks. Yan ay diretso tayo sa dulo ng C five. So S M Marikina, ayan sa taas. So dadaanan natin mga gawiks, Quezon City at saka San Juan.
Yan, ang tumbok natin na ating puntahan ay doon tayo sa Magsaysay Boulevard, ah, Maynila. So yan ay medyo makulimlim pa rin ang panahon. Maulap. Pero wala siyang binagsak na ulan ngayon. Sana ay yan ay malusaw para ang panahon ay hindi na magbabaha. So yan mga guys, tuloy-tuloy pa tayo. Diretso tayo ng Boni Serrano, no? Tatawid tayo ng EDSA doon sa Camp Crame. So yun mga guys, tayo ay na-traffic dito, no? Sa dulo ng C five, tayo ay paakyat ng Katipunan. Ayan, para makatawid tayo ng Katipunan, may stoplight dyan, papunta diretso sa Camp Crame, sa Boni Serrano. Ayan, matraffic dito. At dahil sa may stoplight dyan sa Katipunan, kaya ito yung status natin, traffic. So ayan mga guys, tayo ay nandito pa rin, no? Mga ten minutes na or fifteen minutes nang nakalipas, patawid pa lang tayo dito sa Katipunan. Yan, papuntang San Juan. So usad pagong dito mga gawiks kasi may stoplight nga doon, no? So yan na mga gawiks, nakatawid na tayo doon sa Katipunan Avenue at ito na ang ating binabaybay ngayon, yung Boni Serrano. Yan, diretso na tayo ng Camp Crame nito. Tawid tayo ng EDSA para diretso na naman tayo ng San Juan. So ayan, maluwag na dito. Pinalapad ang kalsada ng Boni Serrano. Ito ay dating Santolan. So ayan, tuloy-tuloy na tayo mga gawiks. So ayan mga gawiks, tayo ay patawid na ng EDSA, no? Tayo ay dahan-dahang umusad dahil naka-green, naka-go signal tayo, pero sana ay makatawid tayo. Ayun na, di na tayo aabot dahil nag-blink-blink na ang green signal. Ibig sabihin ay mag-i-stop na yan. So yan na nga, stop na mga gawiks. So ayan mga gawiks, nandito na tayo sa San Juan, no? Tayo ay nakalagpas ma. Nakalagpas na tayo sa Camp Crame. So tuloy-tuloy pa rin ang ating paglalakbay, pagbiyahe. Yan, ang tumbok natin ngayon ito mga gawiks ay doon na tayo sa Magsaysay Boulevard, no?
San Juan Medical Center. So ayan mga gawiks, nandito na tayo sa Magsaysay Boulevard do. So ito ay ating baybayin at malapit lang tayo. Ayan, malapit na tayo doon sa ating pagsiservisan. So Santol Street, ang stoplight na to na ating tatawirin. Ayan, naka-go signal kaya nakatawid na tayo mga gawiks. So ayan na mga gawiks, tayo ay nandito na, nakapark na tayo at nantay natin yung ating service, no. So wala pa, hindi pa bumababa. So antabayanan pa lang natin sila kung bababa na at babiyahe na naman tayo ulit nito mga gawiks, pabalik sa Marikina City. So nandito tayo sa ayan, Magsaysay Boulevard. So hanggang dito na lang muli. Bye bye, yahoo!